Sa game na ito wala ako kaagaw mag-core, kaya naman nag-core direct na ako.
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
Dahil nakita ko sa mapa na, sa may blue buff lalabas yung repulyo, blue buff muna inuna ko, habang wala pa yung repulyo kinuha ko muna itong tuko. Tapos dumiretso na ako sa repulyo, ang kaso nagkamali ako ng diskarte, kaya ako pa ang nasawi. Ang mas masakit, sila pa nakakuha ng Little Wanderer, sabi ni Sir Fugo. Sa unang turtle, hindi ko na pinilit agawin dahil mag-isa lang ako, kinuha ko na lang muna orange buff ko. Hindi ko magawang mag-invade dahil palagi dalawa kasama ng core nila, kaya naman tamang iwas at farm lang muna ako. Dito nakita ko sa mapa nag-o over the bakod MM nila, kaya naman dali-dali ako kumaliwa at nabigyan ko si Bruno. Tamang farm lang muna ako habang naghihintay ng pagkakataon, napansin ko may blue buff sa kalaban, susubukan ko sana nakawin, ang kaso ang dami pala nakapaligid para tulungan core nila, sana all, inaalagaan ang core.
Sana all.
Kaya naman hindi ko na pinilit, baka demogo pa, este baka masawi pa ako. Dahil napansin ko parating na si Silvana, dali-dali na ako tumakbo.
Are you running? Why are you?
Napansin ko sa mapa pinagtutulungan si Freya, kaya naman sakto nakuha ko na orange buff ko, nabigyan ko tank nila, ang hindi ko napansin nakatago pala sa damuhan si Silvana, kaya sabay kami na take down ni Freya.
You have been slain.
Pagkabuhay ko, sinubukan ko agawin ang turtle, ang problema nagkamali na naman ako. Ang maganda, nabigyan ko core nila kaya naman kahit lamang pa din kalaban, unti-unti na kami nakakasabay. Kanina ko pa nahahalata, bakit lagi nawawala blue buff ko, ayon pala si Chang'e, ninanakaw niya pala, kaya naman tinulungan ko na siya makauwi.
Ang galing! Ang galing!
Kanina ko pa din napapansin kung saan ako naroon, sinusundan ako palagi ng Khufra o tank nila, kaya naman dito nahalata ko na mag-isa lang siya, kaya tinulungan ko na makauwi. At nakita ko sa mid lane si Martis, pinuntahan ko na agad, dahil parating na mage namin, dahil doon naka-double kill na ako, pero muntikan pa, salamat sa mage namin. Pagbalik ko patay pa core nila, kaya naman easy turtle, at wala nagawa si Khufra kundi tumakbo na lang. Dahil halos nakakabawi at nakakalamang na kami, nakita ko sa mapa mag-isa lang si Martis, kaya tinulungan ko agad kakampi ko, ayun mega kill na ako mga idol.
Dahil doon nakapag-invade na ako, at parang naaamoy ko na yung victory, joke lang mga idol. Akala ko ako lang yung nakakabawi, pati din pala ex-lane namin na si Freya, tumataba na din, kaya naman halos maubos na tore ng kalaban. Dahil nakafocus ako para ipanalo ang laro, hindi ko na namalayan nakapag-lord na pala MM namin, at sabi ng isip ko, sana always ganito kakampi ko, may victory mindset at hindi puro trash talk ang alam. Dito kinukuha ko muna itong crab, hindi ko nahalata nasa damuhan pala tank nila, kaya naman nag second skill na ako agad, sakto nasa likuran ko si Hanabi, dahil dyan naka double kill pa MM namin. Dahil kami na ang nakakalamang, balak ko na ubusin buff ng kalaban, at gustong gusto ko na tapusin. Ang problema, nag-overextend ako at na-stun pa ako ni Khufra, dahil sa pagkakamali ko doon naging alanganin tuloy kami. Pagkabuhay ko agad ako nag-clear ng lane, at balak ko kunin blue buff ko, yun pala nakaabang na mga kalaban sa damuhan, at hindi ako makakilos dahil sa tank nila, mabuti na lang may frozen ako kaya sabay kami namatay ng Khufra. Dahil sobrang dikit na ng laban, nahirapan na din ako mag-clear ng minions. Kaya naman hindi na ako gaano nagpa-farm, naging priority ko na mag-push, at sakto umaarangkada na MM namin, kaya basag tore na lang muna ako. Mabuti na lang nag-immortal item ako, mabibitin na naman sana, salamat talaga sa minions namin, hahaha. Pero alam nyo mga idol, naawa ako kay Chang'e, nahirapan na siya patayin minions namin. Miss game mga idol, sobrang tagal ng labanan, kala mo mga high rank.
Your team destroyed a turret.
Thanks for watching mga idol, good night at mabuhay ang Pilipinas.
Victory!